Last week, sa pagdiriwang ng World Braille Day, ay may inisyatibo ang lokal na pamahalaan ng GenSan sa pamamagitan ng inyong tanggapan na magkaroon nitong Braille Literacy Caravan. Kakamustahin muna namin kung ano yung naging takbo nito. Sige po, Sir Leo.
Masaya po kami kasi po positibo po yung suporta ng publiko, even po ng ating mga local media partners. Kasama din po natin ang Philippine Information Agency Region 12, maging ang PIA Sergeant Office with Ma'am Kathy and Harlem. Yung caravan po kasi, the aim is to increase the number of persons with disabilities, especially children, na enrolled po sa ating mga schools since we have the curriculum already. Kaso andyan pa rin po yung fear or yung takot po ng ating mga kabataan, ng mga magulang. And at the same time, the stigma on possible discrimination kasi nga po hindi po nakakakita yung ating mga kapwa Pilipino na may kapansanan sa paningin.
Gaano ba kahalaga para sa inyo itong pagdiriwang ng World Braille Day?
Napakahalaga po nito kasi po gamit po namin yung Braille system as an alternative po kasi na makabasa ng mga printed text. So yung mga printed or handwritten text, tawag po namin doon is printed. Ito po sa konsepto po ito ng mga visually impaired po ano. While sa amin naman po, yung equivalent naman po ng mga symbols na printed na yon na nakikita using our eyes, yun po yung ginagamit namin, yung Braille na meron din po sariling system or kumbaga may mga equivalent din ng mga symbols for alphabets and even punctuation marks and even mathematical equations. So instead of printed, yun po yung gamit namin, the tactile.